Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahil sa papalapit na naman po ang Christmas at saka New Year, ay mayroon pong mga paninda na katulad ng mga paputok, mga triangle, sinturo, sinturo ni Judas, Watusi, at uh, Super uh, Lolo o uh, ano pa mang mga pangalan na inipangalan nila dito. At kasama na rin po dyan ang pagbibinta po ng mga turutot. Dito mga kapatid, uh, bawal po na bumili at magbenta nito sa mga negosyante po, ng mga kapatiran natin. Huwag po kayo magninegosyo po ng mga paputok at mga turutot na ginagamit po sa Christmas, sa araw po ng Christmas at sa araw po ng New Year. Unang-una pong pagbabawal po sa mga paputok na ibinibenta, unang-una, ito po ay uh, ginagamit po sa kanilang programa, ginagamit po sa kanilang piyesta. So, nakikipagtulungan ka dito. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag kayo makipagtulungan sa gawain na kasalanan. Ito po ay gawain uh, sumusuporta po kayo sa kasalanan, wal udwan, at sa mga bagay na pagmamalabis. Opo, mga bagay na kasalanan, mga kahalayan. So, anumang bagay na makakatulong sa kanila sa programa nila na ito, na gagamitin nila sa program nila para po may sakatuparan nila yung kanilang mga haram na gagawin, ay bawal po tayong bumili at magbenta nito. Pangalawa, ang pagpaputok at saka yung turutot ay mga gawaing ginagamit sa kanilang programa na kung saan panggagaya po sa kanilang mga hindi Muslim. Gumagaya po tayo sa kanila. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ang sino man nagayahin niya yung mga espesyal na gawain ng mga hindi Muslim ay katulad o kasama ka dito sa kanila sa gawain na ito. Pangatlo, ang gawain na ito ay nag-iingay po, nadidisturbo niya ang mismo loob ng bahay mo at lalo-lalo na po ang kapitbahay mo na kung saan ay inutusan tayong pakitunguhan sila ng mabuti. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya na hindi tunay na mananampalataya ang isang tao na nadidisturbo niya ang kanyang kapitbahay, kasi hindi po lahat ay gusto ng maingay, lalong-lalo na po kapatid mong Muslim. So, hindi po pwede na mag-iingay ka gamit ang paputok at ang turutot na kung saan ay ma madidisturbo mo ang kapitbahay mo, isang kasalanan po yun. Pang-apat, Ito po ay paglalagay po sa kapahamakan. Yung pagputok po, paglalagay po ng kapahamakan. Which is ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sinabi niya, wala la darara, wala dira, walang uh, nakakapinsala at walang mapipinsala. Hindi, kung hindi man ikaw makapinsala, ang, kapa, ang ibang kapatid mo, ibang tao po mapipinsala mo. Eh, pwede maputulan ng kamay, pwede masugatan. So, hindi po pwede na pasukin natin ito kasi kapahamakan po ang resulta nito. Sabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Huwag ninyong ilalagay ang inyong mga sarili sa kapahamakan dahil pwede maputol ang kamay mo, pwede masugatan, pwede kamatay, at pwede magkaroon ng sunog ang mga nagbibenta nito. Masusunog pagka nagka-problema, masusunog yung bahay, pati mga kapitbahay, yung madadami po. So ito po ang dahilan kung bakit bawal po tayo magbenta at bumili po ng paputok at turutot po. Kaya sa mga negosyante po, iwasan po natin na makisali po sa mga malalaking araw nila at tumulong po na magbenta sa mga uh, na gagamit nila sa programa nila. So magbenta po tayo kung ano po yung halal at pinahintulutan lang po sa atin at gamitin po natin kung ano po yung, ano po yung ipinahintulot lang po sa atin. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.